Sa restaurant
Kung saan kayo nagkita ni Small Abellera.
ni Small, opo.
At doon mo binigay yung five million.
Doon ko po binigay sa kanya.
Okay. Now, enrolled ka na. Ano nangyari sa shipments mo after enrolled ka na?
Ayun po, na naayos naman siya. Ah, opo.
Maayos na ang pagpasok. Okay. Now, sino ang ah, lumalapit din sa'yo para ipapasok yung shipment nila? Kahit sino lang?
Yes, yes po.
Kahit sino na shipper.
Kung sinong gustong mag-inquire, opo.
So, ah, hindi ko makuha to eh. You paid five million to enroll, yet ang payment mo for containers actually went down. Bumaba. Nagmura siya eh. Di ba? It's cheaper than the previous uh, amounts na binibigay mo. Tama ba?
Kasi po, yung ah, duties and taxes nun, eh, mas mataas po talaga.
Doon sa first before the enrollment sa Tara system.
Opo, opo, talagang mas mataas po talaga siya. Ah, kung kasi itong ah, sa one hundred seventy thousand na to,